So ayun mga kaibigan, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, i-share ko sa inyo no, kung paano ba ako kumuha ng National I D or yung tinatawag nilang philsys. So kung paano yun, simulan na agad natin pagkatapos ng intro na to. Ngayon, saan nga ba pwedeng kumuha ng National I D or ng philsys? Ang maganda nyong gawin, i-follow nyo yung philsys Facebook page kasi nag-a-announce sila doon ng mga lugar kung saan ba pwedeng kumuha ng National I D. So ang gagawin nyo, i-follow nyo yung philsys Facebook page. Ngayon, pag-usapan naman natin yung proseso ng pagrerehistro, no? The process of registration. Una, kailangan may valid I D ka. Kailangan ng valid I D kapag ka magre-rehistro ka ng National I D or ng philsys. Ngayon, kung wala kang valid I D, ito yung mga supporting documents na pwede mong dalhin para makatulong sa inyo sa pagrerehistro. Ayan, bali yan yung mga supporting documents na pwede nyong dalhin kung sakaling wala kayong valid I D. Ayan, meron kayong mababasang primary supporting documents dyan, tapos secondary supporting documents. Ayan, kung wala kayong valid I D, pwede kayong magdala ng birth certificate, ng police clearance. Ayan, tas marami pang iba. No? Basahin nyo lang para magkaroon kayo ng idea kung ano ba yung pwede nyong dalhin kung wala kayong valid I D. Ayun, bale sa case ko, no, nagrehistro nga pala ako ng National I D sa Market Market Mall. Kasi dun may available na site kung saan pwedeng mag-register ng National I D or ng philsys. Bale nung nag-register ako ng National I D, ang dala ko lang na requirements is valid I D. Ang ginamit kong valid I D is yung U M I D I D. Ngayon, ano ba yung mga dapat gawin kapag ka andun ka na sa mismong lugar kung saan ka magre-register? Una, kailangan mo mag-fill out ng form. Yung itsura ng form na pipilapan mo, ganito. Ayan. Yan yung itsura ng form na kailangan mong fill upan. Ayan. Bali yan yung itsura ng form na kailangan yung fill upan. Ayan, sa may bandang taas, makikita nyo yung instruction, no? Nakalagay dyan na kailangan capital letters, no? Tapos kailangan black ink yung gagamitin. Tapos nakalagay, place an X mark on the applicable items. Para sa mas detalyadong instruction, pwede nyo basahin yung likod ng form na to. Ngayon, sa number one, nakalagay dyan, name. So, dyan nyo ilalagay yung pangalan nyo. Nakalagay dyan, first name muna, then middle name, then last name. Ayan, tapos kung may suffix. Ngayon, sa number two, sex. Ayan, kung ano ba kayo, kung male ba or female. Ngayon, sa number three, yung date of birth. Ayan, bali makikita nyo, year muna, then month, tapos day. Ayan. Tapos sa number four, no, place of birth. Tapos sa number five, yung blood type. Ayan, kapag hindi nyo alam yung blood type nyo, iselect nyo lang yung unknown. Ayan. Tapos sa number six, yung Filipino or resident alien. Kung Filipino ka ba or resident alien. Ayan. Then sa number seven, yung marital status. Nakalagay naman dyan, optional. So, pwede mong hindi lagyan yan.
Ngayon, sa number eight, nakalagay dyan sa A, yung permanent address. Dyan mo ilalagay ngayon yung permanent address mo. Ngayon, sa part naman ng B, yung present address. Nakalagay dyan, optional. So, pwede nyo lagyan yung details na yan, pwedeng hindi. Ngayon, kapag kaparehas naman yung details ng permanent address sa present address mo, lalagyan mo lang yung same as permanent address. Ayan, yung box na yan. Ngayon, sa number nine, yung mobile number. Optional lang din yan. So, pwede nyo lagyan, pwedeng hindi. Ngayon, yung number ten, yung email address. Ayan, optional lang din. Tapos yung eleven, yung supporting documents. Sa may part ng type of documents, dyan mo ilalagay ngayon yung I D na ginamit mo. Ayan. Tapos sa may part naman ng B R E N or I D number, dyan mo ilalagay ngayon yung I D number na ginamit mo. Ayan. Tapos sa number twelve, yung mode of delivery. Kung saan mo ba gustong i-deliver yung I D. Sa permanent address ba or sa present address. Tapos sa may banda baba, signature over printed name, tapos date. Ayan. So, yun yung mga details na kailangan mong fill upan sa form. Ngayon, kapag ka na-fill upan mo na yung form, ibibigay mo lang ngayon yung form, tapos yung I D mo sa philsys staff. Ayan, kasi ilalag nila yon, i-verify nila yon yung details mo. Tapos, ang next nun is encoding na ng details. Bali, i-encode na ng philsys staff yung details mo sa system nila. At kapag ka na-encode na yung details mo sa system nila, ang next doon is pipicturan ka nila. No? Ayun, at pagkatapos mo mapicturan, no, i-scan nila yung mata mo. No? Yun yung tinatawag na iris scan. Ayan, so after ng picture, yung mata mo naman yung i-scan nila. Ayan, tapos ang next doon is biometrics. No? Ngayon, i-record nila yung mga fingerprint mo. Ayan, kapag ka nag-undergo ka na sa mga proseso na yon, ang next doon is kailangan mong i-double check yung mga details na nilagay nila sa system. So, ipapa-double check nila sa'yo kung tama ba yung mga na-input nila na details. Ayan, bali dapat i-double check mo mabuti kung tama ba yung na-input nila na details mo doon sa system nila, no? Kasi yun yung lalabas sa I D mo. So, dapat tama at kumpleto yung nasa system nila, no? Yung in-input nila na details. Kaya dapat kapag ka mag-fill up ka ng form, dapat tama at kumpleto rin para maayos din yung pag-encode nila sa system nila. Ngayon, kapag ka na-double check mo na yung details mo, tapos tama naman lahat, wala namang mali, ang next doon is printing na ng transaction slip. Ayan, yung itsura ng transaction slip, ganito. Ayan, yan yung itsura ng philsys transaction slip. Yan mo makikita ngayon yung registration center, yung pangalan mo, tapos yung transaction number mo. Ayan. Bali nakalagay dyan, sa may part ng note, do not share your transaction slip to anyone or post on social media. So, ibig sabihin, private yan, no? Dapat uh, wag mo i-share sa social media. Ayan, sa may part ng information, present this transaction slip in claiming your P I L I D card. This is an electronically generated slip. Ayan, this is not a P I L I D card. Ibig sabihin, hindi pa to yung I D, no? Ano lang to, transaction slip mo pa lang, nasa pag-claim mo ng P I L I D card. Ngayon, may nakalagay dyan for any concern or queries on philsys. Ayan, pwede mong tawagan sila or i-email sila.
Ayan, bali yung philsys transaction slip is kailangan mong ingatan kasi yun yung ipapakita mong proof kapag ka i-deliver na sa'yo yung I D. Sa likod ng philsys transaction slip na yan, makikita mo yung website ng philsys, tapos yung Facebook page nila. Makikita mo rin dyan yung tracking website nila, no? Ayan, open mo lang yan, tapos i-input mo lang yung transaction number na nakalagay dyan sa transaction slip na binigay sa'yo para malaman mo yung status ng national I D mo, no? Bali, i-deliver sa'yo yung I D mo via PhilPost, no, ng libre, walang bayad. Kapag ka mag-register ka ng national I D, walang bayad yun, no, libre lang. Tapos kapag ka i-deliver sa'yo, wala ring bayad. Ayan, tapos pwede na magpa-register ng national I D ang five years old and above. So, hanggang five years old pataas, pwede ka nang magkaroon ng national I D or yung tinatawag nilang philsys. Ayan, bale sa experience ko, no, nung nagkaroon na ako ng transaction slip, tapos meron na akong transaction number, tapos nung sinubukan kong i-track siya is wala pang status na lumalabas, no? Kumbaga blanco pa siya. Ayan, tapos nung tinanong ko siya doon sa philsys staff, ako saan ako nag-register, kapag pala bago pa yung registration mo, no, kumbaga bago pa lang, uh, wala pa talagang lalabas doon doon sa status kapag tinrack mo. Ayan. So ayun mga kaibigan, no, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportahan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video susunod para rin sa atin. So hanggang dito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.